Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga na po ang Miami Heat sa kanilang super rookie. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagreklamo na nga na po si Anthony Davis kay Coach Darvin Ham. Bago pa man nga po mga katrops, magsimula ang Christmas game sa pagitan ng Miami Heat at Philadelphia seventy-sixers, ay inanunsyo na nga po ng magkabilang kupunan na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang mga superstar na sina Jimmy Butler at Joel Embiid dahil sa kanilang mga tinatamong injury. Pero sa kabila nga po niyan ay naging mainit at dikit para naman nga po ang kanilang bakbakan. Sadyang nakuha lamang nga po ng Miami Heat ang panalo sa pagtatapos ng kanilang laro sa score na one nineteen to one thirteen. Salamat sa naitala ni Bam Adebayo na twenty-six points, fifteen rebounds at five assists sa kanyang nine out of fifteen shooting. Pero ang tunay nga po talaga na nagpapanalo sa Miami ay ang kanilang super rookie na si Jaime Jaquez Junior na nakapagtala ng thirty-one points, ten rebounds at two steals sa kanyang eleven out of fifteen shooting sa field goal. Kaya dahil nga po sa kanyang ginawang performance ay siya na nga po ang ikalimang rookie sa history ng N B A na nakapagtala ng ganyang kalaking numero sa Christmas Game Special sunod sa ilang malalaking pangalan katulad ni na Patrick Ewing, Walt Villani, Oscar Robertson at si Wilt Chamberlain. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo na nga na po si Anthony Davis kay Coach Darvin Ham. Hindi nga po naging sapat ang naitalang forty points at thirteen rebounds ni Anthony Davis para matalo nila ngayong araw ang Boston Celtics sa kanilang Christmas Game Special. At sa kanilang pagkatalo nga po mga katrops, ay hindi na rin naman nga po napigilan ni Anthony Davis na magalit sa pinakitang performance ng kanilang buong kupunan. Ayon nga dito mga katrops, bagamat man nga po mas naging maayos na ang kanilang depensa simula nang baguhin nila ang kanilang starting lineup at ang kanilang rotation, ay marami pa rin nga po silang nagagawang pagkakamali dito. Gayong nagkakagulo nga po sila sa kanilang mga ginagawang switching sa depensa, kaya kailangan na kailangan nga po talaga ni Coach Darvin Ham na ayusin at plantsahin pang lalo ang kanilang depensa kung gusto man nga po nilang manalo sa kanilang mga susunod na game ngayong season. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, bagamat man nga po natalo ang Lakers sa kanilang game ngayong araw, ay nananatili pa rin naman nga po sila sa ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang record ng sixteen wins at fifteen losses. Gayong natalo rin naman nga po ngayong araw ang mga kupunan na sumusunod sa kanila katulad ng Golden State Warriors at Phoenix Suns.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.